Ah, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Ah, kamag-anak man o hindi, kaibigan man o hindi, ah, ah, narinig niyo ang ating tugtog. Apat na araw na lang, Pasko na. <clears throat> Ah, ngayon, ah, ang pag-usapan natin, ano ba ang gusto mo sa araw ng Pasko? Ah, siyempre, kanya-kanyang ah, gusto ang tao. <clears throat> Ah, gusto may handa. <clears throat> Yung iba naman na walang panghanda, ah, <clears throat> magsimba. <clears throat> O, yan po, kaugalian na po talaga yan. Pero ako, ah, simple lang para sa akin. Ah, ah, panalangin ko ang sangkatauhan at ang ah, bansa at ang buong mundo ah, na maging mapayapa. Kasi yan po ang simbolo ng Kapaskuhan, ah, pagbibigayan, hindi lang sa material na bagay. Ah, dapat po magiging mapagbigay po ang ating mga puso. Mm. Mapagpatawad, mapagmahal sa kapwa. Ah, yan po ang aking panalangin. Ang gusto ko kasi araw-araw ay Pasko. Hindi lang na December twenty-five. Ayun, kung ganun po, sana ah, masaya po ang lahat at ah, sigurado matutuwa ang ating Panginoon. Sige, dadako na tayo sa mahabang usapan. <clears throat> Ayun, <clears throat> ah, kanya-kanyang ah, kanya-kanyang ah, ano yan, yung Pasko, ah, kanya-kanyang ah, <clears throat> pagdiriwang. <clears throat> Ah, yun na nga po, isa-isahin natin. Kung wala mang panghanda, ah, ibig sabihin, okay lang. <clears throat> Ako, isi-share ko lang sa inyo, nung ah, ako'y ah, naging palaboy, ah, ilang Pasko ba ako na ako lang mag-isa? Hmm. Totoo po, ang aking ah, channel kasi ah, ah, personal vlog. Kaya kung inyong masubaybayan, may makukuha kayong aral. Yun po, ang aking ah, karanasan na hindi po basta-basta. Ah, nakwento ko na yan, ah, na nag, naglayas ako kasi dahil sa mga problema na hindi ko sinasadya. <clears throat> Kaya po ako sanay na ah, magdiriwang ng Kapaskuhan na ako lang, ilang taon yun eh. <clears throat> Ilang taon yun na ako lang mag-isa. Ah, at ang aking ah, kasama lang ang aking mga dasal sa Panginoon na sana ah, darating din ang panahon na mayroon akong <clears throat> makakasama sa araw ng Pasko. Yun, <clears throat> uh, siyempre sa aking pagsisikap, ah, may pamilya na ako at ah, matanda na nga. <clears throat> Ibig sabihin, Uh, hindi na ako nag-iisang magdiriwang ng Pasko ngayon. At uh, sa awa ng Panginoon, uh, nagabayan ko ang aking mga anak. Yun po ang ano eh. Hindi po nakukuha yan sa December twenty-five. Dapat po <clears throat> araw-araw uh, magiging Pasko lagi. Di ba? Uh, andyan ang pangarap na pagsisikap. Kasi kung minsan, <clears throat> pinaghahandaan talaga ang Pasko. <clears throat> Bagong taon. Pero pagkatapos noon, para bang uh, baliwala na. <laughs> Di ba? Eh, kailangan po, uh, uh, araw-araw Pasko. Yun po ang uh, tamang uh, pagdiriwang. Sigurado, sigurado ang saya. Tagumpay ang lahat. Yun po, uh, pinanala- pinapanalangin ko, uh, hindi lang sa aking sarili, hindi lang sa aking pamilya. Gusto ko lahat pagpalain ngayong Pasko. Pagpalain sa material na bagay at pagpalain sa mga busilak na puso, yung pagmamahalan sa uh, pagmamahal sa kapwa. Kasi ang nangyayari sa atin mga kaibigan, <clears throat> kahit nga araw ng Pasko, <laughs> uh, nagsisiraan, nag-aaway, di ba? Hindi po uh, ang Panginoon ayaw po ng ganyan kasi uh, ang Panginoon ay pag-ibig. <clears throat> uh, kaya nga po hanggang ngayon, uh, doon sa lupang banal, uh, sinilangan nating Panginoon, uh, walang kapayapaan. Dahil po sa mga tao na <clears throat> uh, sa sobrang uh, silakbo ng damdamin. Mm. Inaatake ang kapwa. Uh, hindi po, ay, ang, ang Diyos hindi po ganyan ang kagustuhan. Kaya nga po siya uh, <clears throat> sa katigasan ng ulo ng mga tao, uh, pinarusahan. <laughs> Ayaw, ayaw kasi ng mga tao na mayroong uh, magtuturo, mag, magdidisiplina. Madisiplina si Jesucristo. Pero mo, pipigilan ka kung anong mga, di ba? Huwag kang magalit, huwag kang mga uh, ganito, ganito. Marami siyang pinagbabawal. Yun po ang kabutihan kasi. Kaya po, uh, mahirap po talaga makamtan ang kapayapaan. At kahit dito sa atin, <clears throat> ang ating mga leader, <laughs> sila mismo ang uh, ah, nagbabangayan. Kaya po sana magkaisa tayong manalangin mga kapwa-tao. Uh, kayo man dyan nasa ibang bansa, ilang ano ba? Ilang daan libo ba ang ating uh, uh, mga O F W? Wala po akong masyadong idea kung ilang daan, daan libo. Uh, at tuloy-tuloy po tayong manalangin <clears throat> na ang ating bansa ay magkaisa na. Kasi crisis, crisis. Tapos uh, ang ating mga leader ba, uh, kanya-kanyang agawan sa trono. Agawan sa trono po ngayon. Kaya po sana Sana itong Pasko man lang eh, ala eh, ma- kahit Pasko umaatake yan sila eh. <laughs> Kaya po uh, mga kababayan, uh, uh, tayo na lang po ang uh, magsikap para sa ating kinabukasan at sa ating kinabukasan ng ating bansa. Kasi kung iasa natin sa mga leader na ganyan ang mga ugali, wala po mangyayari sa atin. Uh, sana po panalangin natin ang ating mga leader na magkasundo na. Hindi na ako mag-ano ha, <laughs> hindi na ako magbabanggit kung ano mang kaguluhan dyan. Pero pinapanalangin ko mga kaibigan, yung mga laging umaatake, magbabago ang kanilang puso. Mapagbigay sa kapwa. Kasi alam ko po, ang nakalagay, naka, ano, sa, nakatatak sa ilang kanilang mga puso ngayon, yung silakbo, yung galit, nagtatanim ng galit. Kaya nga po gusto nilang walisin yung mga <laughs> pamilyang yan. Huwag po pag magtanim ng galit. Tapos magbibintang na lang kayo kung ano-anong mga kasalanan. Di ba? Uh, sana po mag, uh, magbibigayan na ang lahat. Uh, Pasko naman. Saka sana, kahit hindi Pasko, uh, magbibigayan ang lahat. Lalong-lalo na ang ating mga leader. Babanggitin ko na talaga, mga leader. <laughs> Yan po ang problema natin mga kaibigan. At uh, yung mga magsasaka, <clears throat> kasi ngayon nabalitaan ko na naman na gustong pababain ang bigas. Tapos kukuha ng imported. Nakikiusap lang naman yata sa India. <laughs> Kasi kukulangin na itong Vietnam. Panginoon ko. Mga kababayan, lalong-lalo na yung mga magsasaka. Huwag po natin hayaan na ang mga lupa ay nakatiwangwang, hindi tinaniman, dami, damo lang ang tumutubo. Ah, sa aking experience mga kaibigan, yung magsasaka, naranasan namin yan, hindi ko pwedeng, hindi ko pagbintangan yung iba, naranasan namin. Magsasaka ang aking magulang, bata pa kasi ako noon, wala pa akong power na kung paano magsaka. Ang sinasaka namin, kulang pa namin kainin, yung ani. Dapat po ang lahat ng magsasaka, magbibenta. Hindi yung kulang pa kakainin yung ani mo. Marami pong ganyan. Kaya po tayo bumabagsak sa imported. Yun po ang katotohanan. Kaya po sana mabago po yan. Ah, kung uh, talagang uh, hindi man talaga magagawa ng masisipag na magsasaka na magtanim ng sobra sa kanyang pamilya, hawakan na lang po ng ating uh, gobyerno. Uh, yun na lang po sana ang uh, mag-manage sa sakahan. Total, ang dami naman diyang perang pang-ayuda. Sinasanay, sinasanay nyo na lang sa ayuda hanggang sa tatamarin na magsaka yung mga tao. Tama ang ano po niyan, yung bilyon-bilyon na budget, gagawa na lang ng sariling sakahan ang ating government. Yung mga magsasaka na wala namang lupa, uh, swelduhan na lang po. Para po matupad yung pangarap na murang bigas. Suntok sa buwan yung mga pangarap na yun eh, kung wala lang uh, suporta sa magsasaka eh. Kasi ang mga tao, nako, matan tumanda na lang ako sa mga ganon, yung mga programa ba nga tulungan ng magsasaka, bigyan ng ayuda. Noon pa yan eh. Panahon pa ng uh, <laughs> uh, Apo Lakay, Apo Marcos uh, Senior. <clears throat> Noon pa yan. Hindi, hindi ito musunod ang tao eh. Bigyan mo ng uh, pang-abono, ibibili ng mga kung ano-anong gamit. Konti lang ang ibiling abono. Di, payat pa rin yung palay. Kaya po, kung ganyan na ng ganyan, babagsak sa imported palagi. Susunod na henerasyon, kawawa, wala na makain. Totoo po yan, kasi yung ibang bansa, <laughs> hindi na rin yan mag-export kung uh, dumadami ng tao doon. Sana po, ganun, baguhin na. Uh, pagdasal po natin na uh, ganun sana. Eh, kasi pag ako lang nananawagan, hindi <laughs> naman ako napapansin dito eh. Kayang-kaya natin magtayo ng sariling sakahan. Daming lupa ang gobyerno. Hmm, ganun sana. Kasi ang dami diyan magsasaka. Bibigyan mo pang ayodang bigas, grocery. Lalo na pong hindi na nagsasaka. Tulog-tulog na lang, kain na lang. At, at uh, gusto pa, kukuha pa ng maraming I D. Pinipiki ang mga I D para kukuha ng ayuda. Ayan po, sana wala po tayong uh, hinanakitan kasi ang akin, gusto ko sa ikabubuti ng lahat. Ganun kasi ako eh. Gusto ko araw-araw Pasko. Pagpalain tayong lahat. Ingat po tayo.